Nato, validity ana is 5 years. In normal condition, kung wala na change ang atong standard, ma-renew na siya after sa katong mo expire with a requirement of certificate of employment at least one year within the validity. No? But there are, since ang ato ang standard, gina-update, gina-match nato sa dili lang sa local nato or national nato nga mga requirement but even sa gawas, no? So mao nang nata ang pinaka minimum ana is 5 years dapat ma-change or dapat dunay updating sa ato ang mga skills requirement or gitawag nato mga competencies. Therefore, sample nato, no, case in point, ang atong sa heavy equipment under sa construction. Sa karon, ang ato ang mga heavy equipment operation excavator, heavy equipment operations dump truck NC2, dili na na ma-renew. So kung naa siya holder siya ana nga mga qualifications katong akong dimension, dili na siya ma-renew. Ang reason ana is gi-update nato ang standard, dunay mga competencies nga gi-require sa atong mga industry nga dapat i-change na kay medyo may pagka-obsolete na ang atong competencies, mao nang gi-update. So therefore, kung na migrate ang term namo ana, kung gi-migrate na ang standard, mo take yun sila og bag-o. Okay, so kanat-kanat na siya, dili lang siya si katong worker, no, katong certified nga holder ana, mag-change muna sa katong provider, even sa atong training apektuhan na. So kung dunay ang LTPC, for example, na sila heavy equipment operation dump truck, pag change ato sa standard, mo change sad sila sa ilahang registration. Ang ato pong trainer o assessor or ang katong mo handle sa program, mo take pud sila atong bag-o. So inana ang atong chain sa pag-change nato dunay mga gi-update nga mga license nato sa.